Samahan ninyo ako at ituturo ko sa inyo ang isa sa mga murang bilihan ng plastic. Kung may mga hanap buhay kayo na mga kailangan nyo ng plastic, plasticware, mga styrofoam, yan, plastic sealer or mga paper cups dito. Pakikita ko sa inyo. At talagang kahit umuulan, ano, tuloy-tuloy lang ang adventure natin. Ito ang itsura ngayon ng Tutuban. Ito yung malaking shopping mall dito, 168. Yan o, taas na building. Samahan ng panahon eh. Naabutan tayo ng paparating na bagyo. Oh. Ito ang Puregold Divisoria. I-update ko na rin kayo kung hindi kayo nakakapasyal dito sa Tutuban. Ito na yung ano, pagkakataon, mai-virtual tour ko kayo. At talaga namang na blessing tong ating bagong GoPro Hero 10. Blessing sa ulan. At yan na rin ang waterproof test na gagawin natin gamit ang media mod para sa mga GoPro user, GoPro Hero 10. Ito yung actual na test natin gamit ang GoPro Hero 10 na nakakabit sa media mod. Tingnan natin kung ano ang magiging resulta, kung magkakaroon ba ng epekto sa video, kung talagang waterproof gamit ang media mod. Sana anuhan ko, talagang hindi naman waterproof na totally, no? Yung ganito, mga umuulan, okay yan siguro. Mamaya malalaman natin sa review pagkatapos ng video na to kung okay pa rin yung audio kahit nababasa ng ulan yung media mod na nakakabit ang ating GoPro Hero 10. At kung worth it nga ba gumamit ng media mod kahit umuulan, ganito ang sitwasyon. At yan, audio check, audio check.
Short video lang naman ito para sa review ng ating waterproof test ng ating bagong GoPro Hero 10 na nakakabit sa Media mod accessories. Kahit umuulan, kung pwedeng gamitin. Ayan, comment nyo na lang kung ano yung narinig ninyong audio, kung nagiging utal ba yung salita ko, kung yung video quality at yung audio quality ay merong pagbabago dito sa GoPro Hero 10. Ayan, dito, papunta na ng Divisoria dyan. At nag-U-turn lang tayo dito, ano, para doon sa pupuntahan natin. Kung bago lang din kayo sa ating channel, don't forget to like, share, and subscribe. Francie Adventure. Ituturo ko sa inyo yung murang bilihan ng mga plastic, mga pang-packaging. Umikot lang tayo, nag-U-turn lang tayo. Ayan, kahit na umuulan, ganito ang buhay dito sa Tutuban. Sa may ano na to, bali ito, CM Recto Street ito eh. CM Recto, papunta na doon yan sa Isetann. Yan. At kakanan na tayo rito. Ayan. Ang daming prutas. At yan po ang waterproof test ng GoPro Hero 10 na nakakabit ang Media mod para sa mga kapwa ko vlogger, motovlogger, content creator na nagbabalak bumili ng GoPro Hero 10 with Media mod accessories. Ito po yung actual test. Kasi yung Media mod talaga actually para sa mga pang ano talaga sa audio ng GoPro, makapagbigay ng mas magandang quality. At ito na ang Divisoria Mall. Ayan oh. Ito ang itsura ng Divisoria kahit umuulan.
Lakas ng ulan. Yan ang makikita ninyo dito sa Divisoria. Ito po ang buhay ng Divisoria. Kapag umuulan, masama ang panahon, ito ang kondisyon. Ayan, kakanan tayo rito. Makikita ninyo sa bandang kaliwa yung Fire Volunteer Brigade. Ayan, Fire Volunteer Brigade. At dito tayo sa likod ng Divisoria Mall. Dito lang yung tuturo ko sa inyong bilihan ng mga plastic, mga styrofoam. Malapit na tayo mga ka-adventure. Ayan. Ito. Ayan. Komersyo 520. Diyan kami ano. Ito ang bilihan ng mga plastic. Ah. Ay boss! Grace Pascual! Ah, ayan si Bossing. <laughs> Matagal na kaming bumibili rito. At ito uli ang itsura ng komersyo, no? 520. Dito lang yan sa likod ng Divisoria Mall. At kung kailangan nyo ng mga plastic, mga plasticware, yan, styrofoam. And ito ang mga tinitinda nila dito. Oh yan, oh, baka may shoutout yung mga magagandang tindera ng komersyo. Ayan, oh. Ayan, di ba? Oh. Ayan, oh. Oh, mga nag-aasikaso sila ng mga customer dito, mababait yung mga yan. Boss, pakita ka, boss. Ayan ang may-ari, si Bossing. Ayan, oh. Ayan, pagka ano, ipa-flash ko yung cellphone number nila para kung order kayo. Ayan, oh. Ayan, oh. Ito, oh, yung, di ba?
Kuya, wag masyado.
Huwag ko itutok kasi baka maano, oh, ma-expose. Ayan. Shout out sa mga tiga-komersyo. Yan, staff nila. Ayan, oh. Shout out, shout out.
At ito na, ayan ang ating pinamili. Bumili din tayo ng gloves, plastic gloves. At ito na yung ating package na kukunin. Ayan, oh. O, ayan ang kanilang munting tindahan ni Bossing. Sunrise Commercial. Yan ang ano nila dito. Puro mga plastic packaging. Yan, styrofoam. Ayan, mga different na sizes ng mga styrofoam tsaka plastic cup. <laughs> Ito lang uli yan guys. Dito lang yan. Matatagpuan sa likod ng Divisoria Mall. Ayan, maraming tindahan dito. Pero ito, dito kami bumibili. Matagal na kaming bumibili dyan. Ayan, diba? Ayan ang store nila. Dito ko na tatapusin tong video natin sa tindahan ng plastic ni Bossing sa komersyo dito sa may Divisoria. Yan lang ang i-update ko sa inyo at salamat sa panonood. Please don't forget to like, share, and subscribe. Francie Adventure. Signing out.